Taurus, malapit nang ibigay ng uniberso sa iyo ang isang gintong pagkakataon, ang Hulyo labing-apat na ay may susi sa pagbubukas ng iyong pinansyal na kapalaran. Handa ka na bang tanggapin ang kasaganaan na matagal nang naghihintay sa iyo? Sa Hulyo labing-apat na, ang mga bituin ay mag-aalin pabor sa iyo, Taurus, at isang makapangyarihang pagbabago ang malapit nang maganap sa iyong pinansyal na mundo. Hindi ito isang ordinaryong araw, ito ay isang kosmikong pagkakataon na sadyang itinakda para sa iyo. Sa tulong ng enerhiya ng uniberso sa bawat hakbang mo, ngayon na ang tamang panahon upang manguna sa iyong pinansyal na kapalaran. Ang mga planeta ay nagsasama-sama upang tulungan kang magtaguyod ng kayamanan at tagumpay, ngunit tanging kung handa kang kumilos. Handa ka na bang yakapin ang kasaganaan na malapit nang dumaloy sa iyong buhay? Paliwanag ng kosmikong pagkakasunod-sunod. Sa Hulyo labing-apat na, Taurus, isang kosmikong kaganapan ang magaganap na direktang makakaapekto sa iyong pinansyal na enerhiya. Ang Buwan at Venus, na parehong pangunahing impluwensya sa iyong pinansyal na intuisyon at material na pagnanasa, ay mag-aalin sa isang harmonyosong sayaw na magdudulot ng isang agos ng kasaganaan sa iyong buhay. Hindi ito isang random na pangyayari, ito ay ang uniberso na gumagana pabor sa iyo, at isang sandali na maaaring ganap na baguhin ang direksyon ng iyong pinansya. Ang Venus, ang planeta ng kasaganaan, kagandahan, at kayamanan, ay nagpapalakas sa iyong likas na kakayahang mag-akit ng pera at mga pagkakataon. Kapag pinagsama sa buwan, na nangangasiwa sa iyong emosyonal na intuisyon at kakayahang magtiwala sa iyong panloob na gabay, ang pagkakasunod-sunod na ito ay lumilikha ng isang perpektong bagyong pinansyal na posibilidad. Ang enerhiya ng buwan ay gagabay sa iyo upang makilala ang mga pagkakataon na naayon sa iyong tunay na pagnanasa, habang ang Venus ay magtitiyak na ang mga pagkakataong ito ay may pangmatagalang halaga at magdudulot ng mga konkretong gantimpala. Ang pagkakasunod-sunod na ito ay nag-aanyaya din sa iyo na mag-step back at suriin ang iyong kasalukuyang pinansyal na sitwasyon. Ang uniberso ay hinihikayat ka na makita ang mga bagay mula sa isang bagong pananaw. Mayroon bang isang pamumuhunan na tinatanggihan mong gawin? Mayroon bang isang hakbang sa karera na ipinagpapaliban mo na alam mong magdudulot ng pinansyal na paglago? Ang Hulyo labing-apat na ay ang tamang oras upang magtiwala sa iyong kutob, gawin ang hakbang na iyon, at malaman na ikaw ay sinuportahan ng malakas na puwersa ng uniberso. Para sa Taurus, ang kosmikong enerhiya sa araw na ito ay hindi lamang nangangako ng kayamanan, ito ay nag-aanyaya ng pagbabago. Ang iyong relasyon sa pera, tagumpay, at kasaganaan ay malapit nang magbago, at ang kailangan mo lang gawin ay mag-alin sa daloy ng kosmikong enerhiya. Ito ay ang paraan ng uniberso upang bigyan ka ng tulak na matagal mong hinihintay. Wala nang panahon ng paghihintay. Panahon na upang kumilos at sakupin ang mga paghahanda ng mga bituin para sa iyo.
Paano mag-align sa enerhiyang ito? Ngayon na naiintindihan mo na ang mga kosmikong puwersa na gumagana pabor sa iyo, panahon na upang kumilos, Taurus. Ang pag-align sa makapangyarihang enerhiya ng Hulyo labing-apat na ay nangangailangan ng higit pa sa passive na paniniwala, nangangailangan ito ng aktibong pakikilahok sa proseso ng manifestasyon. Ang uniberso ay nag-aalok sa iyo ng isang gintong pagkakataon, ngunit kailangan mong maging handa upang tanggapin ito. Narito kung paano ka mag-aalin sa enerhiya ng kasaganaan at maghanda para sa tagumpay sa pinansya. Isa, linisin ang iyong espasyo at isipan. Bago ka mag-aliin sa daloy ng kasaganaan, mahalagang maglikha ng espasyo, parehong pisikal at mental. Magsimula sa paglilinis ng anumang kalat sa iyong pisikal na kapaligiran, lalo na sa mga lugar kung saan ka madalas magtagal, tulad ng iyong workspace o sala. Ang kalat ay maaaring humadlang sa daloy ng positibong enerhiya, kaya siguraduhing malinis, bukas, at maayos ang iyong paligid. Sunod, maglaan ng ilang sandali upang linisin ang iyong isipan. Umupo ng tahimik ng ilang minuto, isara ang iyong mga mata, at mag-focus sa iyong paghinga. Ipagpalagay ang anumang negatibong pag-isip o limitasyong paniniwala na mayroon ka tungkol sa pera. Ito ay isang sandali ng panloob na kalinawan, at tutulungan ka nitong magtamo ng pinansyal na enerhiya na ngayon ay available sa iyo. Magtiwala na karapat-dapat ka sa kasaganaan at ang uniberso ay nag-aalin upang suportahan ang iyong mga layunin. Dalawa, mag-set ng malilinaw na intensyon para sa kayamanan. Ang mga intensyon ay makapangyarihan. Ang mga ito ay nagsisilbing gabay ng uniberso patungo sa iyong mga layunin. Maglaan ng sandali sa Hulyo labing-apat na upang mag-set ng malilinaw at tiyak na intensyon para sa nais mong i-manifest sa pinansya. Kung ito man ay isang bagong oportunidad sa karera, isang matagumpay na pamumuhunan, o simpleng pagtaas ng iyong kita, maging tumpak. Isulat ang iyong mga layunin at maging kasing tumpak hanggat maaari. Mas mag-focus ka, mas malaki ang tsansa mong mag-alin sa enerhiya ng kasaganaan. Tatlo, gumawa ng ritual ng kasaganaan. Isang simpleng ngunit makapangyarihang ritual ang makakatulong upang pagtibayin ang iyong mga intensyon. Sa Hulyo labing-apat na, magsindi ng berdeng o gintong kandila, ang mga kulay na ito ay kaugnay sa kayamanan at kasaganaan. Habang ang kandila ay nasusunog, mag-focus sa iyong mga intensyon. I visualize ang pinansyal na tagumpay na nais mo, at imaginin na dumadaloy ito ng madali sa iyong buhay. Maaari ka ring maglagay ng pera o isang simbolo ng kayamanan sa harap ng kandila upang kumatawan sa kasaganaan na iyong tinatawag. Habang ginagawa ito, ulitin ang mga affirmations tulad ng "bukas ako sa pagtanggap ng kasaganaan" o "ang pera ay dumadaloy ng madali at walang hirap sa akin." Ang mga salitang ito, kasabay ng lakas ng ritual, ay magpapalakas sa iyong kakayahang mag-manifest.
Apat. Gumawa ng inspiradong hakbang. Matapos mong i-align ang iyong enerhiya, panahon na upang kumilos. Magbibigay ang uniberso ng mga pagkakataon, ngunit ikaw ang may responsibilidad na kumilos sa mga ito. Magtiwala sa iyong intuisyon sa Hulyo labing apat na at sundan ang mga palatandaan. Kung ito man ay isang hindi inaasahang oportunidad sa pamumuhunan, pagkakataon na humingi ng taasan sa sahod, o bagong ideya sa negosyo, gawin ang hakbang. Binibigyan ka ng uniberso ng berdeng ilaw, ngunit ikaw lamang ang makakagawa ng mga hakbang upang gawing realidad ang iyong mga nais. Tandaan, ang pag-aliin sa daloy ng uniberso ay hindi lamang tungkol sa paghihintay para mangyari ang isang bagay, ito ay tungkol sa aktibong pakikilahok sa proseso at pagtitiwala na ang iyong mga hakbang ay gagantimpalaan. Mga palatandaan na ikaw ay nakaalin sa enerhiya ng kasaganaan. Habang nag-aalin ka sa makapangyarihang kosmikong enerhiya sa Hulyo labing apat na, Taurus, mahalagang kilalanin ang mga palatandaan na nagpapatunay na ikaw ay nasa tamang landas. Ang uniberso ay nakikipag-usap sa atin sa pamamagitan ng mga banayad na pahiwatig at synchronicities. Kapag ikaw ay nakaalin sa kasaganaan, ang mga palatandaang ito ay lilitaw sa iyong buhay, gumagabay sa iyo patungo sa tagumpay at kasaganaan. Narito ang mga dapat mong bantayan. Isa, biglang lilitaw ang mga bagong oportunidad. Isa sa mga pinakamalinaw na palatandaan na ikaw ay nakaalin sa enerhiya ng kasaganaan ay ang paglitaw ng mga hindi inaasahang oportunidad. Kung ito man ay isang bagong alok sa trabaho, isang business partnership, o isang oportunidad sa pamumuhunan na parang dumating mula sa wala, ito ay mga palatandaang binubuksan ng uniberso ang mga pintuan para sa iyo. Maglaan ng pansin sa mga oportunidad na ito at magtiwala na ito ay direktang resulta ng iyong pag-alin sa kosmikong daloy. Dalawa, ang iyong mga ideya sa pinansya ay dumadaloy ng madali. Kung ikaw ay nahihirapan sa pagbuo ng mga ideya para sa pinansyal na paglago, maaaring ang Hulyo labing apat na ay maging isang punto ng pagbabago. Kapag ikaw ay nakaalin sa kasaganaan ng uniberso, ang mga bagong ideya at malikhain na solusyon ay darating sa iyo ng walang kahirap-hirap. Maaaring bigla mong maisip ang isang bagong paraan upang palaguin ang iyong kita o makakita ng breakthrough sa isang proyektong matagal nang na-stop. Ang mga sandali ng inspirasyon na ito ay malinaw na palatandaan na ang uniberso ay gumagana pabor sa iyo. Tatlo, pakiramdam mo ay magaan at mas masigasig. Kapag ikaw ay nakaalin sa enerhiya ng kasaganaan, mararamdaman mo ang pagbabago sa iyong mindset. Ang bigat ng alinlangan at hindi pagkakatiwala ay magsisimulang maglaho, kaya't magiging magaan ka at mas masigasig.
Mas madali mong makikita ang mga hakbang patungo sa iyong mga layunin sa pinansya, at magiging mas kumpiyansa ka sa iyong kakayahang magtagumpay. Ang bagong sigla at determinasyong ito ay isang palatandaan na ikaw ay nakatune in sa kasaganaan na nakapaligid sa iyo. Apat. Ang mga palatandaan ng kasaganaan ay lilitaw sa maliit na paraan. Ang kasaganaan ay madalas magsimula sa maliliit na paraan, kaya't maging aware sa mga maliliit na palatandaan ng kasaganaan na maaaring lumitaw sa iyong buhay. Maaaring makatanggap ka ng isang maliit na windfall, tulad ng hindi inaasahang pera o diskwento sa isang bagay na balak mong bilhin. Ang mga maliliit na biyayang ito ay ang paraan ng uniberso upang ipakita sa iyo na mas malalaking bagay ang darating. Huwag balewalain ang mga maliliit na palatandaang ito, sila ang paraan ng uniberso upang kumpirmahin na ikaw ay naka-align sa iyong mga layunin sa pinansya. lima. Synchronicities at Coincidences. Ang mga synchronicity ay mga sandali kung saan ang mga bagay ay dumadaloy ng walang kahirap-hirap, na parang ginagabayan ka ng uniberso. Sa Hulyo labing apat na, maaaring makaranas ka ng isang serye ng mga pangyayari o coincidences na masyadong perpekto upang maging random. Maaari itong maglaman ng pagkakataong makatagpo ng tamang tao sa tamang oras o makakuha ng payo na magdadala sa iyo ng pinansyal na breakthrough. Maglaan ng pansin sa mga sandaling ito, sila ay mga palatandaan na ikaw ay nasa perpektong harmony sa daloy ng kasaganaan. Mga teknik sa visualization at manifestation. Ngayon na alam mo na ang mga palatandaan na nagpapakita na ikaw ay naka-align sa enerhiya ng kasaganaan, Taurus, panahon na upang mag-focus sa kapangyarihan ng visualization at manifestation. Ito ang dalawang pinakamakapangyarihang kasangkapan na maaari mong gamitin upang buhayin ang iyong mga pangarap sa pinansya. Ang enerhiya ng Hulyo labing apat na ay perpekto para sa manifestation, at sa pamamagitan ng pagsunod sa mga teknik na ito, mapapalakas mo ang iyong kakayahang mag-akit ng kasaganaan sa iyong buhay. Isa, visualization, ay visualize ang iyong tagumpay. Ang visualization ay isang makapangyarihang teknik na kinabibilangan ng malinaw na pag-imagine ng iyong nais na resulta. Pinapayagan ka nitong itap ang enerhiya ng iyong mga layunin na nagpaparamdam sa kanila na totoo bago pa man mangyari. Sa Hulyo labing apat na, maglaan ng oras upang isara ang iyong mga mata at i-imagine ang iyong sarili na namumuhay sa buhay na nais mong likhain. I-visualize ang iyong sarili na tumatanggap ng isang pinansyal na windfall, gumagawa ng mga matagumpay na pamumuhunan, o pinapanood ang iyong negosyo na lumalago. Habang nag-visualize, subukang isama ang lahat ng iyong pandama. Imagine ang pakiramdam ng pinansyal na kalayaan, ang kasiyahan ng pag-abot ng iyong mga layunin, at ang pakiramdam ng seguridad na kaakibat ng kasaganaan. Ang mas detalyado ang iyong visualization, mas magiging totoo ito sa iyong subconscious mind. Ang prosesong ito ay naglalatag ng daan para magsimulang magtrabaho ang uniberso upang gawing realidad ang iyong bisyon. Dalawa, gumawa ng vision board.
Ang vision board ay isang makapangyarihang kasangkapan na makakatulong sa iyong dalhin ang iyong mga pangarap sa pisikal na mundo. Mag-ipon ng mga imahe, salita, at simbolo na kumakatawan sa iyong mga layunin sa pinansya, at gumawa ng isang vision board na sumasalamin sa iyong mga hangarin. Ilagay ito sa isang lugar na madalas mong makita, magsisilbing paalala ito araw-araw ng iyong mga ipinamanifest. Habang tinitingnan mo ang iyong vision board, imagine mo na ikaw ay nabubuhay na sa buhay na nais mong makamtan. Ramdamin ang kasiyahan at pasasalamat na para bang ito ay nangyari na. Ang mas maraming emosyon na ilalagay mo sa prosesong ito, mas lalakas ang iyong koneksyon sa enerhiya ng kasaganaan. Tatlo, gumamit ng affirmations para sa kayamanan. Ang mga affirmations ay maikli, makapangyarihang pahayag na inuulit-ulit mong sasabihin upang palakasin ang iyong mga layunin at pangarap. Sa Hulyo labing apat na, isama ang mga wealth-focused affirmations sa iyong pang-araw-araw na routine. Halimbawa, ang pera ay dumadaloy sa akin ng madali at walang hirap. Karapat-dapat ako sa kasaganaan at tagumpay sa pinansya. Ang aking mga pinansyal na pangarap ay nagiging realidad. Ulitin ang mga affirmations na ito buong araw, lalo na kapag nakakaramdam ka ng pag-aalinlangan o hindi sigurado. Tuwing binibigkas mo ang mga ito, pinoprograma mo ang iyong subconscious mind na maniwala sa iyong kakayahang lumikha ng kayamanan. Makakatulong ito upang manatili kang naka-align sa abundant energy na dumadaloy patungo sa iyo. Apat, magpraktis ng pasasalamat. Ang pasasalamat ay isang makapangyarihang magnet para sa kasaganaan. Habang mas nagpapasalamat ka sa mga mayroon ka na, mas maraming bagay ang dadalhin ng uniberso upang ipagpasalamat mo. Maglaan ng ilang sandali araw-araw upang magpasalamat para sa pera, mga oportunidad, at mga biyayang mayroon ka na. Ang simpleng kilos ng pagpapahalaga ay nagbabago ng iyong mindset mula sa kakulangan patungo sa kasaganaan na nag-akit pa ng higit pang kasaganaan sa iyong buhay. Sa Hulyo labing apat na, gawing layunin na maglaan ng sandali ng pasasalamat tuwing makikita mo ang isang palatandaan ng kasaganaan. Kung ito man ay isang maliit na windfall, isang bagong oportunidad, o simpleng pakiramdam ng optimismo, kilalanin ito ng may pasasalamat. Palalakasin nito ang enerhiya ng manifestation at makakatulong sa iyong mag-akit ng mas maraming kayamanan sa iyong buhay. Pagkuha ng inspiradong hakbang. Ngayon na naka-align ka na sa enerhiya ng uniberso at nagamit mo na ang mga makapangyarihang teknik ng manifestation, Taurus, ang susunod na mahalagang hakbang ay ang pagkuha ng inspiradong aksyon. Ipinapadala ng uniberso ang mga palatandaan, gumagabay sa iyo patungo sa iyong mga layunin sa pinansya, ngunit nasa iyo ang responsibilidad na gawin ang mga kinakailangang hakbang upang gawing realidad ang iyong mga nais. Tandaan, ang manifestation ay hindi lang tungkol sa paghiling ng tagumpay, ito ay tungkol sa paghahanda sa sarili upang kumilos kapag dumating ang tamang mga oportunidad.
Isa, magtiwala sa iyong intuisyon. Sa Hulyo labing-apat na, magiging mas matalim ang iyong intuisyon kaysa dati. Habang dumadaan ka sa iyong araw, maglaan ng pansin sa anumang pakiramdam sa iyong tiyan o mga saglit ng inspirasyon. Ang pag-aalin ng buwan at Venus ay nagpapalakas ng iyong kakayahang magpasya kung ano ang tama para sa iyo, lalo na pagdating sa mga oportunidad sa pinansya. Kung ito man ay ang pagpapasya sa isang pamumuhunan, pag-a-apply sa isang bagong trabaho, o pagkuha ng isang pinansyal na panganib, magtiwala na ang iyong panloob na boses ay gumagabay sa iyo patungo sa pinakamahusay na landas. Huwag mag-atubiling sundin ang mga intuisyong ito, kahit na magdala ito sa iyo sa labas ng iyong comfort zone. Dalawa, sakupin ang mga oportunidad kapag lumitaw. Minsan, ang mga oportunidad ay dumating sa hindi inaasahang anyo. Hindi palaging ito ay magiging katulad ng inaasahan mong hitsura, ngunit ito ay magiging eksaktong kailangan mo upang magpatuloy. Sa Hulyo labing-apat na, malamang na ipakita ng uniberso sa iyo ang mga oportunidad na maaaring magbago ng iyong pinansyal na sitwasyon, kung ito man ay isang pag-uusap sa isang tao na may magandang ideya, isang business proposal, o isang paanyaya sa isang networking event. Kapag lumitaw ang mga oportunidad na ito, kumilos agad. Ang enerhiya ng uniberso ay sumusuporta sa iyo, ngunit kailangan mong makipagkita rito. Ang pagpapaliban ay maaaring magdulot ng pagkawala ng pagkakataon. Tatlo, gumawa ng mga praktikal na hakbang patungo sa iyong mga layunin. Habang ang inspiradong aksyon ay nangangailangan ng intuisyon, nangangailangan din ito ng praktikal na pagsisikap. Kung ang iyong layunin ay pataasin ang iyong kita o makamit ang pinansyal na kalayaan, gawin ang mga hakbang na kinakailangan upang buhayin ang bisyon na iyon. Mag-apply para sa trabahong nais mo, mag-research ng mga opsyon sa pamumuhunan, o gumawa ng isang plano sa pinansya na makakatulong sa iyong makamit ang iyong mga layunin. Kahit na ang mga maliliit na hakbang tulad ng pag-update ng iyong resume, paggawa ng savings account, o pag-contact sa isang mentor ay makakatulong upang magsimula ang mga bagay. Apat, yakapin ang tamang panahon. Tandaan, ang pagkuha ng aksyon ay hindi palaging nangangahulugang paggawa ng lahat ng bagay ng sabay-sabay. Minsan, ito ay tungkol sa pag-usad sa tamang oras. Magtiwala na ang uniberso ay inalin ang enerhiyang ito sa Hulyo labing-apat na para sa isang dahilan, at huwag madaliin ang proseso. Maging matiisin at hayaan ang mga bagay na mag-unfold ng natural, ngunit kapag dumating ang tamang sandali, kumilos ng mabilis at tiwala sa sarili. Sa pamamagitan ng pag-aksyon sa mga oportunidad na ito ng may kumpiyansa, pagtitibayin mo ang iyong pag-alin sa abundant energy ng Hulyo labing-apat na, na tinitiyak na ang iyong mga pagsisikap ay magbubunga ng kayamanan, tagumpay, at kasaganaan. Konklusyon, pumasok sa iyong kasaganaan. Taurus, ang Hulyo labing-apat na ay ang iyong sandali.
Inalin ng uniberso ang mga bituin upang buksan ang mga pintuan patungo sa kayamanan, tagumpay, at pagbabago. Natutunan mong gamitin ang makapangyarihang enerhiya sa paligid mo, at ngayon, ang huling hakbang ay magtiwala sa proseso at kumuha ng inspiradong aksyon. Ang daan patungo sa kasaganaan ay naitaga na, at ang tanging kailangan mo na lang gawin ay lakbayin ito ng may kumpiyansa. Ito ay hindi tungkol sa paghihintay na dumating ang mga oportunidad, ito ay tungkol sa aktibong paglikha ng iyong hinaharap. Sa pamamagitan ng pag-alin ng iyong enerhiya, pagtatakda ng malinaw na intensyon, at pagtitiwala sa iyong intuisyon, inihahanda mo ang iyong sarili upang tanggapin ang kasaganaan na handang ibigay ng uniberso sa iyo. Tandaan, ang iyong pinansyal na kapalaran ay nasa iyong mga kamay. Kung mas pinaniniwalaan mong ikaw ay karapat-dapat, mas marami kang maa-attract na kasaganaan. Gamitin ang panahong ito upang tunay na pumasok sa iyong lakas, Taurus. Handa ka na. Handa na ang uniberso. At ngayon, ikaw na ang bahalang kunin ang kayamanang at tagumpay na nararapat sa iyo. Handa na akong tanggapin ang aking kayamanan. Habang ginagawa mo ang mga hakbang na ito, magtiwala na ang iyong kasaganaan ay papalapit na. Ang uniberso ay gumagana pabor sa iyo, at ito ay simula pa lamang ng iyong matagumpay na paglalakbay.